Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Dallas Mavericks ang magkakampyon kapag nanatiling healthy si Anthony Davis. Yan ang pahayag ng sikat na E S P N analyst Stephen A. Smith. Naniniwala siya na Mavs ang pinakamalakas na team ngayon kung maiiwasan nila ang mga injuries. Well, ito nga ang lineup nila tuwing fully healthy sila. Ang starting five ay si Kyrie Irving, Klay Thompson, Cooper Flagg, Anthony Davis at Daniel Gafford o kaya naman si Dereck Lively. Sa bench naman ay andyan si D'Angelo Russell, Naji Marshall, Max Christie, P J Washington at Daniel Gafford ulit o Dereck Lively. Andyan din sila Jaden Hardy, Dwight Powell, Caleb Martin, Brandon Williams, Ryan Nembhard at iba pa. Ang kanilang second five ay first five na nga para sa ibang team. Ang kanilang reserves ay mga dissenting player din. Napakatindi nga ng kanilang full lineup at tiyak na sakit sa ulo ito ni Jason Kidd kung paano niya ito magagamit lahat. Subalit magandang problema na nga yan. Mas malaking problema nga kung wala kang magaling na player. Subalit hindi nga magiging madali ang kanilang daan. Sa division lang mismo nila ay andyan ang Houston Rockets, San Antonio Spurs, Memphis Grizzlies at New Orleans Pelicans. Wala nga dyan masasabi natin na madaling matchup. Makakalaban nila ang mga team na ito ng apat o limang beses depende sa resulta ng in-season tournament o N B A Cup. Ang kagandahan sa Mavs bukod sa malalim ang kanilang lineup ay nakabalik nga sila Klay Thompson at Anthony Davis sa kanilang mga natural position. Hindi nga sila yung pilit na small forward o kaya naman center. At malaking bagay nga na nabigyan sila ng number one pick na all-around type of player din kay Cooper Flagg. Tila ba si Cooper Flagg nga magsisilbi na Malation Prince noon para sa Detroit Pistons kung saan pupunuan niya lang ang lahat ng kulang para sa team na ito ng Mavs, mapa playmaking, defending, rebounding o scoring man yan. Kung magiging komportable nga si Cooper Flagg sa pagiging point forward ay mas maganda din ito dahil si Kyrie Irving ay makakabelo nga na gumawa ng puntos kapag nakabalik na ito sa injury kaysa sa iisipin niya pa nga kung paano makakagawa din ng kanyang mga teammates. Dahil alam naman natin na si Kyrie Irving ay shooting guard na may katawan na pang point guard. Ang Mavs ay kumpleto ang sangkap offensively and defensively kaya naman delikado din talaga ang team na ito. Subalit bukod nga sa andyan ang mga team na tulad ng O K C Thunder na wala naman nagbago sa lineup bagkus nadagdagan lang sila ng Nikola Topic, ang Houston Rockets na may Kevin Durant na at tiyak na mas nag-improve din sila Sengun, Amen Thompson, Jabari Smith Junior, Reed Sheppard, Tari Eason at iba pa. Andyan din ang Denver Nuggets na may Jonas Valanciunas na, Tim Hardaway Junior, Bruce Brown, Cam Johnson at may Jokic, Murray and Gordon pa din. Bukod din sa Lakers, Warriors, Timberwolves at iba pang malalakas na team sa Western Conference. Ang pinakamatinding kalaban nga dito ng Mavs ay ang kanilang mga sarili, ang pagbuo ng team chemistry at kung lahat ba matutuwa kahit na mababangkong iba na deserving ng minuto at syempre ang mga injuries. Sa palagay nyo ba ay kakayanin na nila na magkampiyon kapag fully healthy silang lahat?